Kundi ko man bigyang... Ay, nasagi ko. I'm very sorry, my dear Cancer. Nahilo ka ba? Ayan. Sino ako? Nasagi ko yung ano, kasi inuusog ko yung aking upuan. Ayan. So, hello my dear Cancer. Hello, hello, hello. Kumusta po kayo? Ang gagawin natin today is ang iyong first fifteen days of October. This is from October one hanggang October fifteen, two thousand twenty-five, and this is a general reading. So, reminder, ang gagawin po natin today ay general reading, so hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. So please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. And dapat sa unahan ko to sinasabi. Lagi ako nag lagi ako nagkakamali, okay? Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, hayaan nyo po na ipakilala ko ang aking self. Ang aking <laughs> self. Ang aking sarili. My name is R J, your tarot card reader, okay? For any inquiry about sa ating uh, private reading, okay? For any inquiry about sa ating private reading, maaari lamang po na magpunta sa ating pinakamalapit na <laughs> laro na naman ako today. Pagpasensyahan mo na ako, my dear Cancer, okay? Maaari lamang po na magpunta sa ating description box down below, okay? Mm, hindi ka pa nasanay sa akin, my dear, okay? So, kumukuha lang ako ngayon, my dear Cancer, ng three cards, okay? Tatlong cards. Then, mamaya ko na yan bubuksan sa bandang dulo ng ating video. Sasabihin ko sana kanina, sa mga gusto mag-inquire <laughs> ng private reading, maaari lamang po na magpunta sa pinakamalapit na butika. <laughs> Pasaway. Okay, my dear. Ayan. Mm-mm, masasanay ka rin sa akin. Ganito talaga ako, dear. Okay. So, mamaya ako nabubuksan to, ha. Later na, later. This is going to be your bonus card. Once again, ulitin ko, ang gagawin natin today is reading mo para sa iyong first fifteen days of October. Paulit-ulit. Paulit-ulit. Okay, so let's go tayo, dear. Cut na natin to into three. Let's do this. Cancer, ano kayong first card mo, dear? What is your first card?
Oy! Hermit! Masyadong malapit. Ilayo natin. <laughs> Ayan. Okay. So, Hermit, we have here, I think parang sa mga araw na to, my dear, ayaw mo ng... May mga issue na parang ayaw mo pag-usapan. Yun ang nakukuha ko dito, my dear. Um, parang yung nakukuha mo di, nakukuha ko dito, my dear, is more on parang you need space. Parang gano'n na nakukuha ko dito. Parang I need ta- I, I need space. I need space. I need time na parang magmuni-muni or pag-aralan yung mga bagay-bagay. Parang gano'n na energy, my dear. So, expected mo yan, first fifteen days of October, parang pinagsama-sama yung energy. Parang ayoko muna, ayaw muna kitang kausapin, wag muna natin pag-usapan yan, gusto ko muna ng quality time, gusto ko muna mapag-isa, gusto ko muna magbakasyon, gusto ko muna magpakalayo-layo, yung parang ganon, okay? So, mm, so nag-hermit ka, okay? So, tingnan natin, dear, what is going on? Okay? Tingnan natin. Why does the sun go on shining? We have here the Eight of Pentacles, okay? Mm. Parang meron ka ditong pinagpaplanuhan, my dear. Okay, posible may kinalaman sa usapin ng pinansyal, okay? Ah, uh, nakukuha ko na energy for some of you, baka gusto mag-change ng career, change ng job, change ng profession, and you're taking this time, my dear Cancer, para pag-aralan yung mga bagay-bagay. Ganon, okay? So, expected mo, my dear, first fifteen days of October, there is a tendency na gusto mo mag-change ng career, mag-change ng profession, okay? Parang ganon, okay? Parang may changes akong nakukuha over here sa card na ito. Mm-mm. Alam mo, my dear, yung energy din na parang ayaw mo nang ipagpatuloy, parang ganon. Pero nandun ka pa lang sa moment, my dear, na parang pinag-iisipan mo siya. Okay, nandun ka pa lang sa moment, my dear Cancer, na parang pinag-iisipan mo siya. Once again, this reading is a general reading, so it will be open for four room. Char! It will be open sa love and career, okay? It will be open for love and career, okay? So, ito kasi, uh, ang nakukuha ko sa card na to, nasa na ba yung aking pointers? Ang nakukuha ko kasi, my dear, dito sa Eight of Pentacles, my dear, is oh, yes, energy ng pera, energy ng work. Kaso nauna kasi, my dear, yung energy ng Hermit. So, for some of you, parang ayaw mo na ipagpatuloy itong area na to. Okay? Kung business man to, work man to, kung ano man yan, parang meron ka ditong ayaw na ipagpatuloy. And at the same time, at the same time, parang nakukuha ko rin dito na parang meron mga gustong mag-shift or mag-change ng career. Parang may mga ganon. Okay? Pero, ang good lang dito, my dear, is hindi ko nararamdaman na parang gagawin mo siya kaagad. Pinag-aaralan mo talaga siya ng mabuti, okay? So, tingnan natin, my dear. Let me see. Additional cards.
We have here the energy of the Temperance. Ayan nga, oh, binabalance mo siya talaga, my dear. Okay, binabalance mo yung iyong mind, yung iyong emotion, okay? So, maganda naman. So far, maganda naman siya. Siguro, meron ka lang, meron ka lang siguro mga napapansin na hindi mo nagugustuhan. Ganon. Kaya parang gusto mo, ayaw mo nang ipagpatuloy, parang gusto mo na lang mag-give up. Kung sa relationship man to or sa career, parang gusto mo na mag-give up. Ah, uh, parang gusto mo rin umalis, parang ganon, something like that, okay? Yung connection, yung energy, my dear, na parang gusto mo mag-change ng career or parang mag-change ng environment, parang magkakasama yung energy na yon, mag-change ng career, mag-change ng environment, mag-change ng work, mag-change ng asawa, parang ganon, <laughs> ano? So, halo-halo na yung nangyayari dito. Pero ang good thing dito, my dear Cancer, is hindi mo pa siya gagawin. Nandun ka lang sa moment, my dear, na October one hanggang October fifteen, as in, nandun ka sa area, my dear, na binabalanse mo siya, inaaral mo siya, my dear. Okay, kung gagawin ko ba to, ano yung magiging consequence, ano yung mangyayari. Pero, expected mo na, my dear, na yung energy na tumatama sa'yo ngayong first fifteen days of October is more on parang ayaw mo munang ipagpatuloy kung ano man yung bagay na yun, or parang gusto mo nang mag-give up, parang gusto mo nang i-quit kung ano man yung bagay na yan, okay? Let me see. So, nag-hermit ka nga. Okay, you are uh, under, under the rainbow. Okay, we have here the King of Cups. The very understanding, my dear, na card. Pag lumalabas to, very understanding. Baka meron ka ring mga hinihintay. Baka meron ka ring iniintindi. Baka meron ka ring inuunawa. Kasi ang King of Cups is a very, very understanding na card. Pero so far, kung titingnan natin yung ating base card over here, my dear, ah, uh, siguro baka napapagod ka sa energy ng Hermit, sa kung ano yung nangyayari sa life mo. Okay? Kaya parang nagdi, nag, ang nakukuha ko, my dear, is parang naghahanap ka ng alternative. Parang ganon, okay? Alam mo yung typical na parang, I'm just setting some example, my dear Cancer. Ano daw? I'm just set, ang arte ng Cancer. Narinig nyo yon? O, ang arte. No, yung, ang reason nun, my dear, nauhulog yung pustiso ko. <laughs> Okay. Ang, ano ba yun? May sasabihin ako. Ang example dito, my dear, alam mo, my dear, yung parang ang tagal-tagal mo nang iniinom yung gamot na something. This is just an example, ha? Hindi ko sinasabi na umiinom ka ng gamot. It's just more on parang, alam mo ba, my dear, yung parang ang tagal-tagal mo nang ginagawa yung isang bagay or parang matagal mo nang iniinom yung gamot na yan, yung parang ganon. Tapos parang walang nangyayaring result. So parang naghahanap ka ng alternative, parang ganon. Okay? Baka sa work, um, you feel, my dear, na parang hindi ka nag-grow sa area ng work, parang walang nangyayari, parang walang progress. Ganon din sa area ng business, parang ang hina-hina, parang ang tumal-tumal, parang gusto mo na lang mag-quit, parang gusto mo na lang bago magbago ng negosyo, ganon, or lumipat ka na lang ng branch, baka gusto mo magtayo ng branch sa Saturn, sa may bandang ring ng Saturn, yung mga ganon. Ah, uh, ganon din, my dear, sa area ng love, okay, parang nakukuha mo dito na parang Ang dami niyang pangako, ang dami niyang promises, hindi naman nangyayari. Sabi niya magbabago, yung mga ganyan, or nag, nag, naghihintay ka kasi, my dear, ng parang something. Meron ka ditong hinihintay na something. Meron, naghihintay ka ng result, naghihintay ka ng explosion. Ano daw? Naghihintay ka ng fireworks. Yon, explosion, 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 explosion. Ganon. <laughs> Type the correct answer down below. Okay, parang naghihintay ka ng fireworks or something, pero hindi siya nangyayari. Okay? So let's go na tayo, my dear. Okay? Let's go tayo, dear. We have here the King of Sword, okay? The very smart na card, okay? This is a very, very smart na card. So, ano nangyayari sa energy ng uh, Hermit at saka ng King of Sword? My dear, ang nakukuha ko dito is you feel talaga na parang hindi na siya nag-work. Alam mo, my dear, deep inside your heart, ng iyong balon-balunan, ng iyong esophagus, ng iyong pancreas, my dear, na parang hindi na talaga siya nag-work. Parang lahat na ginawa mo na sa area na to, nag-tumbling ka na, nag-split ka na, nag-backward ka na, and then hinabaan mo na lahat ng pasensya mo, my dear, mas mahawa, mas mahaba pa sa San Juanico Bridge, okay? Pero parang walang nangyayari, parang walang change, okay? Pero kahit na ganun yung energy mo, my dear Cancer, sa first fifteen days of October, is still, nandun ka pa rin sa moment, my dear, na binabalance mo siya. Hindi ikaw yung typical na parang nag-hysterical na, ay, ayoko na, walang nangyayari, ganito, I, I quit, I resign. Nandun ka pa rin, my dear, sa moment na parang, teka, ano yung mangyayari pag umalis ako dito? Ano yung mangyayari pag iniwanan ko to? Anong mangyayari? Nandun ka, my dear, sa area na yon. So, asahan mo sa mga araw na to, my dear, you just want to be alone. Gusto mo lang talaga maging mapag-isa, mag makapag-isip, makapagmuni-muni, mapag-aralan yung mga next move mo and mga next decision mo in life, okay? Kasi nandun ka sa moment, my dear, na parang walang nangyayari, walang, walang something, walang spark, walang fireworks, okay? We have here the Eight of Cups, okay? This is energy ng pagtalikod, my dear. Nasa area siya, my dear, ng work. For some of you talaga, kung ano yung pinagkakakitaan mo or kung saan ka, kung yung area ng, ng money, okay, kung ano man yan, parang gusto mong mag-let go, okay? Ang theme song mo dito sa area na to, parang gusto mo nang bumitaw, di ba? Gusto ko nang bumitaw! Ay, sorry, hindi tayo singer. <laughs> Okay, so let's go tayo, my dear. Last two cards. We have here the energy of the Hierophant. Okay, spiritual trust. Okay, this is spiritual guidance. Pero I feel, my dear, sa combination ng Temperance at saka ng ating Hierophant, that you are trusting na parang there will be a miracle or parang mangyayari pa rin kung ano tong ini-expect mo or hinihintay mo na mag-change to, okay? So, there's a tendency, my dear, na yung buong scenario, my dear, ng first fifteen days of October is nandito talaga na parang kumakapit ka na magkakaroon ng himala, magkakaroon ng something na eventually kung meron ka mang hinihintay, eh darating to, my dear, sa first fifteen days of October, which is nararamdaman ko na parang hindi. Or kung meron ka mang ini-expect na mangyari, eh mangyayari siya, my dear, sa first fifteen days of October, which is ini- nakikita ko rin dito, my dear, na parang hindi. Okay. So, Let me see. We have here the Five of Cups, okay? Actually, parang, this is energy of confrontation, my dear. Okay? Energy ng confrontation, parang ang dami mong gustong sabihin. Okay? Parang gusto mong isigaw sa universe lahat ng hirap, lahat ng, lahat, yung parang ganon. Yung, isinusumpa ko! Yung ganon. <laughs> Okay, we have here the Queen of Pentacles, okay. Ah, uh, si Queen of Pentacles is connected sa energy ng troubleshooting, okay. Siguro parang pagod ka na na parang i-cover up, ng i-cover up, na mag-adjust, na mag-adjust, okay. Mag-troubleshoot na mag-troubleshoot, okay. Kaya parang kinukuha mo tong time na to, first fifteen days of October, para mag-take a break, para magmuni-muni, para pag-aralan ng mga bagay-bagay, magbigay ng second chance sa kung ano man yung scenario ng iyong buhay, okay? Pero I can feel talaga, my dear, that you are just so tired of waiting, expecting, okay? Trying to takip-takip yung mga butas-butas, okay? Kung ano man yan, okay? So, tingnan natin, my dear, yung three cards mo, okay? May naiwan. We have here, first card natin is, huwag na huwag mong sayangin ang oras mo at effort mo sa mga, ano daw? Ulitin, take two. Huwag na huwag mo nang sayangin ang oras mo at effort mo sa mga maling tao. Okay. So, hindi ko na papaliwanag yun, ha? Oh, that is advice, okay? Maglaan ng oras para linisin ang iyong kusina. Itapon mo na ang mga expired na condiment at mga kasangkapan na sira. Okay, kasi I, ako, my dear, I'm the kind of person na I'm the kind of tarot card reader na naniniwala ako, my dear, na pag merong, may mga area, may mga specific ng bahay natin, my dear, na minsan nangangailangan talaga ng specific din na attention. So, sa'yo, my dear, sa first fifteen days of October mo, it is your kusina. Okay? We have here, sala sa init, sala sa lamig. Okay? Yung tao to, my dear, na connected sa'yo. So, there's a tendency, my dear, na baka ka napapagod is because you are dealing with a person na sala sa lamig, sala sa init. Okay, ayan na yung ulan. Ayan na. Mag-ingat po tayong lahat, my dear, sa mga nakaka-experience ng ulan. Huwag magpaulan, huwag magpaambon, okay? At sana ay hindi kayo bahain, okay? So, my dear Cancer, ito ang ating reading para sa yung first fifteen days of October. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear.